Mga wakwak bro, hindi yun matino kausap bro. Pero bakit siya, ano?
Oo nga eh. Kanina, matino man kasi.
Oo.
Yung ano natin.
Ano naman siya? Sumasagot naman siya ng maayos.
Oo.
Pero meron na siyang ginagawa.
Oh, ayan oh. Lumabas nung gabay niya oh. Oo.
Pero meron na siyang ginagawa.
Oh, ayan oh. Lumabas nung gabay niya oh. May gabay ka pala.
Hindi na siya sumagot oh.
Bro. Parang ito ang iniwan ng ano, Supremo ng kapangyarihan niya.
Supremo.
Lapat tabi. May itak yan oh. Ate.
Lumabas kasi yung ano, gabay niya.
Baka itakin tayo.
Ano?
Bay!
Abangan natin daw.
Ano bay? <clears throat> Ano, unsay buhaton nimo?
Bay, kaunsa man ka diha, bay?
Unsa man ka diha?
Ayaw pag hikog kay muwor kay na di ka maunsa diha.
Oh, la.
Siya ng kapangyarihan ng Supremo.
So, ayan guys.
Kasi sabi pa ng Supremo sa kanila daw kasi hindi daw maglampos so ngayon kasama ko si Bro Smoke at saka si ayan po si Bro Smoke.
Magandang gabi sa ating lahat. Andito tayo ngayon. Ayan.
Oh.
Hello bro, magandang gabi. Buti nakakasama ka sa amin ngayon. Ay, kasi nung kaming dalawa ni Dokyo, hirapan kami sa pagpatay ni Supremo. Talagang sinilaban namin bro para hindi na magkalat ng lagim doon dito sa bundok na to, sa gubat.
Gubat. Oh,
So maraming salamat sa iyo bro at nakasama ka namin ngayon.
So yan mga kadol, no? So kahit mahina po tayo ngayon, yung mga views po natin.
Yan.
So sana po ay suportahan po niyo si Bro Smoke, no?
Kasama natin ngayon mga idol si Mang Kiting.
Bro Smoke Creepy, no?
Yan.
Sana suportahan po niyo, subscribe kayo para update kayo sa mga video po namin. Sa lahat po hindi pa na-subscribe kay Bro Smoke, please po pindutin lang po yung notification bell para update kayo sa mga video po niya.
Ayan.
At saka kay Bro Dokyo, no?
Ayan si Dokyo.
Sa akin din, no? Sa lahat pong nanonood dyan. So muli tayong nakasama sa kanila dahil sobrang busy po ako ngayon dahil po may trabaho po tayo. Hindi ako palagi makablog dahil po ay yun nga. Kasi kapag concentrate po tayo sa pag-vlog, mahina na po yung views po natin, hindi na tayo makabili ng bigas at saka ulam kasi wala na tayong income dyan sa Facebook. Ito po ay ano lang po ba, paglibangan lang po, no? Itong ginagawa ko mga kadol sa pag-explore, paglibangan lang po, no? Para Hindi po mawawala po yung mga viewers po natin sa lahat po nag-abang sa mga
Ayan si
Kami ngayon.
video po natin.
Bro Dukyo, no?
Bro,
Ayan, pasalamat tayo at nakasama natin ngayon si Mang Kiting.
Meron kayo mapanood sa mga video ko. Yun, tatlo po kami.
oo, tatlo tayo ngayon.
Kasi o tatlo tayo ngayon, <clears throat> hindi na tayo masyadong mahirapan. Kasi nung tayong dalawa, medyo nahirapan tayo.
So malaki pong buwan ngayon.
Buti na lang lumabas yung kaibigan mo na Diwindi.
Malakas eh.
Yan, sobrang maliwanag na buwan ngayon.
So ayan, maraming salamat sa mga supporters natin dyan na
So tempo po ngayon sa mga masamang mga elemento dahil po ay malaki pong
nagdasal. So ayan, maraming salamat.
Sige.
buwan.
So, bro, welcome back.
Oh bro, sobrang busy po tayo ngayon kasi ngayon lang tayo nagkasama ulit.
Ano?
Kumusta yung trabaho, bro?
Ayos naman bro. Medyo yun, nakaraos din.
So si Mang Kiting, sa isang buwan, mga siguro makauwi to mga 2 beses o 3 beses.
Okay.
So, ngayon nakauwi siya kaya explore kami. So, nadali namin yung Supremo, bro.
Nadali niya.
So, pero yung inaalala namin kasi merong huling sinabi.
Buti na nadali niya bro. Bakit ano bang sinasabi ni Supremo?
Yung kapangyarihan daw niya ay ipinasa niya. So, hindi ko alam kung anong tao, sinong tao. Pero baka siguro wakwak pa rin yung pinasahan niya ng kapangyarihan niya.
Delikado yan bro.
Yun yung hahanapin natin ngayon.
Sana ay mahanap natin agad para hindi na maka ano ba? Hindi na makaano sa ibang tao.
Sige nga.
Kaya nga, sana mahanap namin yung
So, sige, ano na tayo, bro?
Mag-ano natin.
kung sino man yung pinasahan ni Supremo doon sa kapangyarihan niya.
So, tara. So yun mga kadol, nandito na kami sa bundok na lalakarin namin.
Sana makita namin yun at matagpuan.
So, medyo malayo pong nilalakad namin ngayon.
So tara mga lodi, sundan nyo kami.
So, yun mga ka-explore.
Baka naabutan pa tayo na
Magandang gabi sa ating lahat.
Napakabilog po ng buwan ngayon.
sobrang dilim na talaga.
Alas 9:29 na. 9:29. So, napakabilog ng buwan.
Yeah. Tempo ngayon bro, tempo.
Napakagandang pagmasdan ng buwan. So, yung sabi-sabi nung maliliit pa ako kapag bilog yung buwan, lumalabas yung mga vampira.
Oo. Yung
Pero wala pa kami nakitang vampira sa pag-explore namin.
pati multo bro.
Baka yung vampira hindi yun totoo, baka kwento lang dahil salida lang yun.
Pagkasalida lang yun bro.
Pelikula lang yun dahil matagal na kami nag-explore, wala talaga kaming nakitang vampira.
Kumbaga, alamat ng kabundukan. <laughs>
Tingnan nyo mga lodi, oh. Bilog na bilog ang buwan. Ayan oh.
Sa kabukiran kami namamasyal
Tingnan nyo mga lodi, oh. Bilog na bilog ang buwan, oh.
kasama ang aking barkada. Yan ba bro? Ay,
Tingnan nyo, bilog na bilog ang buwan mga lodi.
Pantay yun yung ano, bro.
Parang bariya, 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 gubat. Ano yan bro? Makain ba yan? Prutas ba ito? Uy.
Ano yun?
Bro. So, tingnan. Lah, parang siyang lapnisan.
Ganun ba?
Yung porma sa dahon, no? Kasi mahal yung kahoy ito. Kapag lapnisan to, swerte tayo.
Pero hindi ito lapnisan eh.
Napakamahal ang ano. <laughs>
Parang mabango.
Talaga? Parang bunga ng dupang.
Kaya ito ba?
Bro, baka makahalason yan bro. Ala bro, nangihilo ka na. Para kang si Smoke. <laughs> Nahihilo ka na bro, para kang si Smoke.
Kinain mo bro?
Hindi bro. Yun po sa una bro. Ito po yung bala sa luthang.
Ganun pa.
Oo, yung laro mga pambata dati.
Laro ng pambata.
Oo.
Grabe. Grabe yung kabilang dito. Sobrang sukal.
Simula nung natalo natin yung Supremo bro, parang lumakas yung kumpiyansa natin. Parang hindi na tayo masyadong natatakot.
Oo.
Kasi natalo na natin yung pinakamalakas eh.
Oo.
Pero siyempre, baka pag hindi tayo tinulungan ng kaibigan natin, baka tayo yung nadali doon. Buti na lang kapag hindi na natin kaya, nandyan siya.
At parang nasibawan po tayo mga kadol. Dahil kanina ay maaga po tayong umalis ng kasama sa trabaho. Kasi marami pong suyan po kasama po namin. Kaya umuwi din ako dahil konti na lang kaming naiwan. So hindi ako nakaano sa amo natin. Nagpaalam.
Sa likuran ha, huwag niyong kalimutan talaga na tingnan.
Yung sismok po sa likuran mga kadol.
Blurred camera.
Uy, hala.
Wow.
Oh bro. Ano ba nangyari sa'yo bro? Huwag ka oh! May tao.
Ano yan bro?
May tao. May tao, may tao.
Hindi ko napansin yun bro.
Nagulat kaya ako eh. Nadulas pa din ako.
Hindi ko napansin yun.
May tao ka.
Yan o, naglalakad oh.
Lumingon dito.
Napaka ano.
Ano sa tingin niyo, wakwak ba?
Parang normal lang tao ba kasi ano, may itak.
Pero naglalakad siya. Kasi yung wakwak, diba, parang gumagapang yun.
Oo.
Parang gumagapang, tumatalon-talon. Pero siya, oh, normal yung
Parang may tubig dyan, no? Baka naghanap niya yung tubig.
talaga. Parang normal yung galawan niya.
Parang normal.
So,
Parang magtanong daw tayo bro kung may kasama ba siya.
pero sa likuran huwag niyo kalimutan, baka patibong to. Baka malinlang tayo ba?
Wala naman bro.
<clears throat> Hindi ko napansin yun. Nakatayo.
Uminom ng tubig bro.
<clears throat>
Bye, magandang gabi. Ah, uminom ng tubig bro. Nag-iigib pala tubig.
Ha?
Nag-iigib ng tubig.
Iinom siya ng tubig.
Igib ng tubig?
Oh, uminom ng tubig.
Bye, magandang gabi, bye. May itak eh. Ah, parang dito na yan bro. Di pa ka magsasaka lang ito.
Nagsasaka siguro to dito.
Magandang gabi po.
Maayong gabi, bro.
Sinong kasama mo dito?
Lah. Tapang.
Mayong gabi, mayong gabi.
Matapang tingin bro.
Magandang gabi, bro.
Huwag kang magkumpiyansa.
Kita mo.
La.
Si kuan si Dokyo.
Ayan mga idol no.
Si Smoke og si Mang Titing.
Ayan mga idol no. Ayan.
Ibinalik niya. Ah, hindi yan siguro aswang bro dahil alam niya yung ginagawa niya oh.
Dili gani. Pero nagagalit siya. Normal lang siya na tao bro. You know?
Mayong gabi eh, bay. Nagkuan lang mi, nag-explore mi ba nami gipangita.
Explore mi.
Meron kami hinahanap.
Kinsa inyong gipangita?
Open mi kabalo.
Kuan among gipangita kanang mga dautan nga na, mga tao nga naay dautan nga binuhatan ba, yung taong may ginagawang masama.
Elemento.
Pareha na tag gipangita, na ako gipangita dre.
Uy, pare mayroon po sila hinahanap bro.
Meron ka ring hinahanap? Ano yung hinahanap mo, bay?
Itong mga kauban ako sa una.
Kasamahan mo? Ano ba yan? Mga ano ba yan? Mga magsasaka?
Di, gitawag doon nila mga aswang.
Ha? Aswang?
Aswang na bro.
Bakit? Baka yung mga namatay natin bro.
Ah, ka Dubai.
Hinahanap niya yung sabi niya.
Dili sa unahan.
Hinahanap daw niya yung mga dati niyang kasama, yung mga aswang daw. Ibig sabihin aswang siya. Parang gano'n na rin yun, di ba?
Siguro.
Parang kaya, kasama kasi.
Siguro bro.
Kasi sinabi niyang dati niyang kasamahan.
Siguro bro.
So, ibig sabihin aswang din siya. Pero bakit parang normal na tao yung galawan niya?
Huwag lang tayong magkumpiyansa bro.
Sa likuran. Safety sa likuran. Sige, abante tayo.
Bro, ikaw lang mag-isa ba eh?
Sige bro. Sundan mo bro.
Ikaw lang mag-isa.
Siya lang daw mag-isa.
Ikaw ra isa diri naglakaw-lakaw bay?
Oh.
Sabi eh naman. Huwag ka mahadlok rin po, no?
Ako nang gipangita to akong mga kauban sa una.
Ganun pa ba?
Yung mga kasamahan daw niya dati, hinahanap niya. Anong gagawin mo sa... Bakit mo sila hinahanap, bay?
La la la. May ano? May nakasunod sa kanyang ibon. May nakasunod sa kanyang ibon.
Talaga?
Oo.
Bakit mo hinahanap yung dati mong mga kasamahan, bay?
Ang pangitaon kay naay nangita sila ha.
May nakasunod.
Hahanapin mo dahil meron din naghahanap sa kanila?
Oh.
Ganun.
Bakit? Matagal na ba silang nawala?
Dugay na.
Matagal na?
Dugay na. Ibig sabihin matagal na.
Bro,
Bakit sa gabi mo hinahanap, hindi sa araw?
Tawag man sila aswang.
Ah, matulog sila adlaw?
tulog sila kapag araw.
Hmm?
Ano ba?
Matulog sila pag araw? Kaya pala gabi mo hinahanap mga kasama mo?
Yung sinasabi niya bro, baka yun yung mga aswang na nadali natin.
Bakit mo natawag silang kasama? Eh, ano bang mga organisasyon nyo?
Huwag kang kumpiyansa, huwag kang sumunod.
Sige, sige, sige. Oh.
Bago. Ah, baka kumuha ng lubi, bro.
Tumago. Tago siya bro. Nagtago siya sa ano.
Magano tayo, bro? Manghingi tayo ng lubi. Nyog.
<clears throat> Nagtago siya bro. Wow.
Tago sa niyo, bro.
Ano, aswang? Anong ginagawa niya?
Tago.
Nagtago.
Tago siya.
Nagtago siya sa niyo, sa likod ng niyog.
Huwag kayo mag, ano, duda ko aswang pa rin yun.
Yeah.
Kaso nga lang, hindi siya,
Bro, hindi kaya yung hinahanap natin?
ha?
Yung binigyan ni Supremo ng kapangyarihan.
Pangyarihan, yung
Oo nga bro. Bago natin tinapos si Supremo, may nabanggit siyang may binigyan daw siyang ano, kapangyarihan niya.
pangyarihan niya.
Baka
Yun din yung duda ko. Pero sa ngayon, kailangan nating malaman yun.
siya yun.
Sundan natin.
Yeah.
Saan?
So ayun mga lodi, no? May natagpuan kami dito, isang tao naglalakad sa daan sa ganitong oras. Kaya yun, hindi siya ano ba, parang mailap siya ba? Hindi siya basta-basta lumalapit sa amin.
Ah, may bahay tayo.
Palayo siya ng palayo habang nilalapitan namin. Oh.
Nawala siya bro.
Ito yung nagpunta pero
Nawala na.
nagtago lang.
Ha?
Nagtago lang.
Eh, bakit may parang simento dyan bro? Wow.
Ano ba?
So bro, umakyat oh.
Ha?
Laas bro niya sa bro.
Umakyat?
Anong ginagawa mo dyan, bay? Bakit ka umakyat dyan?
Na, hindi na sumagot.
Anong ginagawa mo dyan? Hala, parang nagre-ritual yata eh.
Wala, parang nag-orasyon. Parang nag-ritual.
Hindi pa man, hindi pa.
Oo.
Agoy. Buti na lang hindi tayo nakalapit.
Delikado to, bro.
Lalo to.
Bro, huwag tayo magkumpiyansa bro.
Baka ito na po nung hinahanap natin.
Lalo, parang nagdasal, bro.
Parang nagdasal siya oh. Parang palaging may sumisigaw doon sa baba.
Uy, may ibon.
Ha?
May kasama siyang ibon, no? Parang tinawag niya.
Lumipad, lumipad.
Parang tinatawag niya yung gabay niya.
Lumapit sa kanya.
Parang tinatawag niya yung gabay niya.
Parang ano, parang nagre-ritual, bro.
Nagpapalakas bro kasi may malakas ang buwan ngayon. Tempo niya ngayon. Tempo. Huwag kang malapit.
Parang nagre-ritual.
Baka
Huwag kang lalapit, bro. Delikado.
Eh,
malakas na yan.
parang nagre-ritual.
Nagpapalakas, oh.
Parang nagpo-push up.
Nagpapalakas yan.
Baka may kasama siya dyan sa baba.
Tingnan mo, nagpapahangin.
Kaya nga. Ayan oh, nagre-ritual oh.
May itak pa yan. May itak. Batik, baka kami-kami, wi.
Bro,
Tingnan mo. Oh.
di ba yung mga wakwak, bro, hindi yun matino kausap, bro. Pero bakit siya, ano?
Okay. Kanina, matino man kasi.
Oo.
Yung ano natin.
Ano naman siya? Sumasagot naman siya ng maayos.
Oo.
Pero meron na siyang ginagawa.
Oh, ayan oh. Lumabas nung gabay niya oh. May gabay ka pala.
Hindi na siya sumagot, oh.
Bro, parang ito ang iniwan ng ano, supremo ng kapangyarihan niya.
Supremo.
Dapat may itak yan, oh. Ate,
Lumabas kasi yung ano, gabay niya.
baka itakin tayo.
Ano?
Bay, Ano bay?
Abangan natin daw.
<clears throat> Ano unsay buhaton nimo?
Bay, kaunsa man ka diha, bay?
Unsa man ka diha?
Ayaw pag hikog kay mabuor kay na, di ka maunsa diha.
Oh, la.
Wala, may sundang bay.
May itak bro. Huwag tayong magkumpiyansa bro.
Parang Spider-Man, no?
May itak yang dala. Nasa tagiliran niya.
Bay, dili man may kuan. Hindi ka namin, wala kaming gagawing masama sa iyo.
Wala kaming binabalak na masama sa'yo.
Wag kang matakot sa amin. Gusto lang namin makausap ka ba?
Gusto lang kaming makipag-usap sa'yo.
Marami pa kaming taong hinahanap. So, kung makikipag-usap ka sa amin, pwede tayong mag-usap ng maayos. Kasi meron kaming gustong malaman ba?
Oh,
Uy, tumawa pa. May itak kasi oh. Akala ko ay mag-uuma lang. Wala eh. Sundan, ganito lang. Sundan natin ito bro.
Saan pupunta?
Parang Superman.
Nasaan na yun?
Diyan lang yan. Ayun.
Pero,
Saan may papunta yan?
Bakit siya pumasok nun?
Nakita.
Punta natin. Doon tayo.
Bantay bro, may itak niyan bro. Baka itakin kita.
Nawala, nawala mga lodi. Nawala, nawala. Nasaan na yun papunta? May butas pala dito mga lodi. May butas dito mga lodi. Ayan o. Ayan. Nasaan na yun? Ha? Nasaan?
Oh, hindi mo kusundang bro.
Oh, andun.
Relax kay murag.